Kapag ikaw ay nakakulong sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, hindi ito tulad ng ordinaryong kulungan. Mataas ang kalidad ng pasilidad, malinis, tahimik, at may access sa doktor. Ngunit kahit sa ganitong klaseng lugar, may mga sakit na hindi mo pa rin matatakasan. Una, ang mga sakit sa paghinga, gaya ng sipon, ubo, o trangkaso. Kapag may nakasalamuha kang may sakit, mabilis itong kumakalat. May posibilidad din ng tuberculosis, lalo na kung may latent infection ang kapwa mong detainee. Ikalawa, ang mga sakit sa pag-iisip. Mahirap ang mawalay sa pamilya, walang kalayaan, at hindi mo alam kung kailan matatapos ang kaso. Kaya maraming nakakulong ang dumaranas ng matinding depression, anxiety, at sa ilang pagkakataon, mga suicidal thoughts. Ikatlo, ang sakit sa puso at blood pressure. Dahil sa stress, kakulangan sa ehersisyo, at palagiang pagkabahala, posible rin ang stroke o atake sa puso. Hindi rin ligtas sa mga sakit sa balat, gaya ng fungal infections at rashes. Pwede rin magkaroon ng problema sa tiyan, constipation, diarrhea o ulcer, lalo na kung hindi ka sanay sa pagkain o tubig doon. Sa kabila ng rehas at pagkakakulong, hindi pinapabayaan ang kalusugan ng mga detainee sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ayon sa mga patakaran ng ICC, may 24 na oras, 7 araw sa isang linggong access sa basic medical care. Anumang oras, may nurse o health worker na handang rumesponde sa mga simpleng sintomas o kahit emergency. Mayroon ding regular na medical checkups. Tinitiyak ang kondisyon ng bawat detainee at kung kinakailangan, maaari silang humiling ng doktor para sa mas malalim na pagsusuri. Kung ang sakit ay seryoso o delikado, maaari agad silang ilipat sa isang ospital sa labas ng kulungan para sa mas kumpletong gamutan. At kung may duda o agam-agam, pinapayagan din ang detainee na magdala ng sarili nilang doktor para sa second opinion at karagdagang konsultasyon. Sa ICC Detention Center, maaaring nakakulong ka. Pero hindi ibig sabihin na wala ka ng karapatang mapangalagaan ang iyong kalusugan. Oo, may doktor sa loob. May check-up. May gamot. At kung lumala man, pwede kang dalhin sa ospital, sa labas ng kulungan. Pero tandaan, kahit gaano kaayos ang kulungan, kulungan pa rin ito. At habang tumatagal ka sa loob, unti-unti ka rin kinakain. Hindi lang ng sistema, kundi ng sarili mong isipan.